Scene number 5, ang huling pagkikita. Gabing-gabi sa gilid ng kagubatan, naghihintay si Isabella kay Gabrielle. Alam nilang hindi nila kayang magsama pa, ngunit ang kanilang pagmamahalan ay hindi matitinag. Sabi ni Isabella, umiiyak, "Gabrielle, hindi na tayo pwedeng magsama. Alam mo na ang nangyari. Ang pamilya ko, baka hindi ko na rin kayang patagilid ang lahat ng ito." Sabi ni Gabrielle, hawak ang kamay ni Isabella na parang ayaw siyang pakawalan. "Isabella, kahit malayo ako, ang puso ko ay laging sa iyo. Hindi ko matitiis na mawala ka." Sabi ni Isabella, sobrang sakit. "Pangako mo, Gabrielle, na sa puso mo, nandun ako at ako, kahit magkalayo tayo, ikaw lang." Nagyakap sila ng mahigpit. Isang huling pagkakataon ng magsama sa ilalim ng buwan. Alam nilang ito ang kanilang huling sandali. Pagkatapos ng yakap, naghiwalay sila ng tahimik. Si Gabrielle ay lumakad palayo at si Isabella ay naiwan patuloy na umiiyak sa pagkawala ng kanilang pag-ibig. At ang huling scene, tumanda silang dalawa, nawala silang nakarelasyon at namatay silang dalawa. Baon nila ang pag-ibig sa isa't isa.